Hi guys! Welcome my YouTube channel, Towad TV. Nandito tayo ngayon guys para ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng kinilaw na isda guys. Ayan. Diba napakasarap po yung itsura nito guys. Ayan po yung mga ingredient niya. Kitang-kita nyo guys. Ayan yung kamatis. At saka bawang, may paminta, chili. Ayan guys, chili yan. And then lahat ng ingredient dyan guys, kung anong gusto nyo, pwede nyo ilagay. Yan. Mas masarap talaga guys kung ibabad nyo ng maayos sa suka. Pigain nyo ng maayos sa suka para lumabas yung katas ng isda or dugo. Kaya pagiging putla yung itsura guys, yan po talaga ang masarap na pagkakinilaw yan. Ang kilaw guys, kahit anong isda, pwede po talaga yan guys. Huwag lang yung isda na tadtad ng buto. Para masarap yung kilaw niyo guys. Yung isda talaga guys na medyo malaman lang. Yan, di ba? Napakasarap po yan kinilaw guys. Especially lagyan nyo talaga yan ng kalamansi. Ayan yung kalamansi guys, di ba? Napakasarap po talaga ng kalamansi. Yan, tsaka to yung asin.
Nag-vlog ko na dyan, di ko na pwede sa.
Yan, tingnan mo yung asin guys. Yan, di ba? Napakasarap talaga nito guys. Basta pag magkinilaw kayo, ayusin nyo lang pagtrabaho para hindi siya malantsa. Kasi pag hindi nyo ayusin guys, ang resulta po talaga ay malantsa yung kinilaw ninyo. Kaya yung iba, pag kumakain, hindi sila naganahan or di nila nagustuhan yung ginawa mong kinilaw kasi mali yung mga ingredient mo, mali yung paggawa mo sa kinilaw. Pero maganda yung paggagawa mo guys, talagang balik-balikan ka ng mga customer mo kasi minsan nagtitinda yung mga restaurant ng kinilaw guys. Ayan, di ba? Kita-kita yung mga ingredient dyan guys. Yan, napakasarap talaga yan guys. Mas lalo dyan sa mga gilid-gilid ng dagat, sa probinsya, talagang viral po talaga ang kinilaw na pagkain sa kanila. Dito sa NCR guys, bihira lang tayo magkilaw pero talagang masarap talaga pag makatikim tayo ng kinilaw. Ayan yung mga ingredient guys. Mga chili, bawang, nandyan na lahat guys. At saka especially talagang mayroon talaga siyang kalamansi. Di siya pwede pag walang kalamansi guys para mawala yung lantsa ng kinilaw ninyo. Yan, di ba? Napakaganda tingnan guys. Hindi siya mapula kasi wala na siyang dugo. Putlang-putla talaga siya guys kasi talagang pipigain mo yan para yung katas ng isda o kahit anong isda matanggal yung lantsa. Hindi na siya malansya tingnan. Ayan, napakasarap yan guys. Pwede yan sa bata kung bawasan ninyo ng sili. Pero pag maraming sili yung kinilaw ninyo, Wag na wag niyong ipakain sa inyong mga anak or mga kapitbahay na mga bata. Especially pag may mga infeksyon ka, may UTI, or may mga galis-galis ka sa balat, bawal po talaga yung may sili at saka suka. Iwasan din niyo. Pero wala na problema yung balat ninyo at wala naman kayong infeksyon sa ihi ninyo, wala kayong kidney, wala kayong UTI. Anytime po kayo kumakain ng kinilaw. Napakasarap po talaga yung kinilaw guys. Okay? Thank you very much po sa lahat po ng mga nanonood ngayon. Especially po sa aking mga subscribers sa aking YouTube channel, Towad TV. Thank you very much po sa inyong lahat. Inuulit ko, maraming salamat sa lahat po ng aking subscriber. Thank you very much po. Welcome po kayo anytime sa aking YouTube channel, Towad TV.